Mga kapatid, ngayon ay pag-uusapan natin ang isa na namang fake news na palaging ibinabato ng mga sulpot laban sa Simbahang Katolika.
May mga aral po na hindi mula sa Diyos at may mga tao na nagtuturo ng mga aral o utos na hindi mula sa Diyos, kundi mga aral lang o utos na mula sa tao. May mga tao na ganun, itinuturo nila yung mga utos o turo ng tao, hindi utos ng Diyos. Gaya ng rosaryo na takot daw ang mga demonyo sa rosaryo at takot daw ang demonyo sa larawan ng mahal na birhen, sabi nila. Eh, turo at utos yun ng tao. At saka, naniniwala sila sa mga pelikula. Eh, yung demonyo nga nakikipag-usap pa kay Kristo. Tapos sasabihin nila natatakot sa rosaryo ang demonyo at sa larawan ng mahal na birhen. Di ba? Eh, paano? Kasi nga, naniniwala sila sa mga pelikula. Kaya, dapat ang ebanghelyo ni Kristo ang ipangaral para ang tao maligtas at maipanganak na muli, hindi yung mga pampelikula na turo.
Ang rosaryo daw ay gawa-gawa lang ng tao? Takot daw ang demonyo sa larawan ng Birhen Maria? Mga aral daw ng tao, hindi ng Diyos. Mga kapatid, eh syempre kung kulang ka sa aral, mapapaniwala ka talaga sa mga ganitong kwento. Gaya ngayon, ilalatag natin ang katotohanan biblically, historically, at from the Catechism of the Catholic Church. Ang Biblia mismo ang nagtuturo tungkol sa tradisyon. Una, lagi nilang banat. Hindi yan utos ng Diyos, galing lang yan sa tao. Eh, teka, may verse ba na ang lahat ng aral dapat nakasulat lang sa Biblia? Wala, brothers and sisters in Christ. Sa halip, ganito ang sabi sa Second Thessalonians chapter two verse fifteen, kaya't mga kapatid, kayo'y mangagpakatatag at manghawak kayo sa mga aral na itinuro namin, maging sa pamamagitan ng salita o sa pamamagitan ng sulat. O ayan, mga kapatid, hindi lang sulat o Bible, kundi pati salita. Narito ang tradisyon. Eh yung mga sulpot, puro sulat lang. Pero yung salita ng mga apostol, binabalewala. Kaya nga sila sulpot kasi putol-putol ang pagkakaintindi. Bakit naman may rosaryo? Sabi nila, takot daw ang demonyo sa rosaryo. Eh, totoo naman. Bakit? Kasi yung dasal ng rosaryo, lahat nakasentro kay Kristo. Hail Mary, ang salitang galing mismo sa Lucas chapter one verse twenty-eight and forty-two. Our Father, diretsong galing kay Kristo sa, sa Matthew chapter six verse nine to thirteen. Sumasampalataya ako. Yan ang Apostles' Creed. Summary ng faith ng mga apostol. Eh, kung puro salita ng Diyos ang laman ng rosaryo, natural, allergic ang demonyo. Kaya pala sila takot kasi ayaw nilang maalala ang buhay, paghihirap, at muling pagkabuhay ni Kristo. Kaya yung mga sulpot na nagsasabing inimbento lang ng tao yan, aba, baka sila ang natatakot sa rosaryo, hindi yung demonyo. Diba? Larawan ng Birheng Maria, idolatry daw.
Lagi nilang binabaliktad, bawal ang larawan kasi sabi sa Exodus chapter twenty verse four. Pero teka teka mga kapatid, basahin mo lahat, huwag putol. Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty-two, utos mismo ng Diyos kay Moises na gumawa ng dalawang kerubin sa ibabaw ng kaban ng tipan. Numbers chapter twenty-one verse eight to nine o Bilang chapter twenty-one verse eight to nine, pinagawa ng Diyos si Moises ng tansong ahas para kapag tumingin ang mga Israelita, gagaling sila. Kita nyo, mga kapatid, hindi bawal ang larawan, basta hindi mo sila gagawing Diyos. Ang mga, ang larawan ay paalaala, simbolo. Kaya yung larawan ni Mama Mary, hindi yan Diyos, kundi paalala ng ating pananampalataya at kung paano siya naging tapat na ina ng Panginoon. Sa C C C twenty-one thirty-two, the honor paid to the sacred images is a respectful veneration, not adoration, which is due to God alone. So ayan no, malinaw, veneration is not equals to worship. So ayan no, malinaw, veneration ay hindi katumbas ng worship. Kaya yung mga sulpot na nagsasabing sumasamba tayo sa rebulto, eh sila yung sumasamba sa maling akala. Demons in the Bible. Sabi nila, eh si Satanas nga, nakakausap si Kristo, hindi natakot. Oo, kasi si Kristo mismo yon eh. Pero pansinin niyo, Luke chapter one verse thirty-one to thirty-two, ang pangalan ni Jesus ay dakila, anak ng kataas-taasan. Gawa chapter nineteen verse fifteen, kilala ng mga demonyo si Jesus at nanginginig sila. At dahil si Maria ang ina ng Diyos, Luke chapter one verse forty-three, ina ng aking Panginoon. Natural lang na may kapangyarihan din siya laban sa masama. Hindi sa sarili niyang kapangyarihan, kundi dahil sa kapangyarihan ng anak niya. Kaya siguro ayaw ng mga sulpot na Protestante kay Mama Mary kasi mas kilala pa siya ng demonyo kaysa sa kanila. Narito ang historical basis ng Rosaryo. Alam niyo ba, noong twelve oh eight, si Santo Domingo de Guzman nakatanggap ng Rosaryo bilang panlaban sa mga heretiko sa France. Mga sulpot din ng panahong iyon. At mula noon, ang Rosaryo naging sandata ng simbahan laban sa kasamaan. Sa Battle of Lepanto, fifteen seventy-one, ang buong simbahan nagdasal ng Rosaryo at natalo ang Ottoman Turks kahit maliit lang ang pwersa ng Kristiyano. Kaya nga, si Papa Pio the Fifth nagdeklara ng Feast of Our Lady of the Rosary. So hindi lang ito pang pelikula, may historical proof na ang Rosaryo ay sandata ng pananampalataya. Sa Catechism ng Simbahan, C C C nine seventy-one, the Church devotion to the Blessed Virgin is intrinsic to Christian worship. C C C twenty-six seventy-eight, ang Rosaryo ay isang paraan ng panalangin na nakatuon sa misteryo ng buhay ni Kristo. Kaya yung mga nagsasabing imbento lang ng tao ang Rosaryo, aba, parang sinasabi rin nilang imbento lang ang Ama Namin at Hail Mary. Mga kapatid, malinaw, ang Rosaryo at larawan ay hindi aral ng tao, kundi nakaugat sa Biblia, tradisyon at kasaysayan. Ang tunay na mali, yung mga sulpot na nagpipilit sirain ang pananampalatayang Katolika gamit ang putol-putol na pagbabasa ng Biblia at kwentong pelikula.
Mga fake news o chismis o his story lang? Kaya nga sabi ni San Pablo, First Timothy chapter three verse fifteen, ang iglesia ang haligi at saligan ng katotohanan. Eh, sino ba yung iglesia na mula pa thirty-three A D? Walang iba kundi Simbahang Katolika. Hindi yung mga sulpot na nagsisulputan lamang noong fifteen hundreds. Kaya next time na may magsabi sa inyo na takot daw ang demonyo sa Reso-, Rosaryo, sagutin mo ng, oo, kaya pala kayo allergic sa Rosaryo kasi ayaw din ng demonyo sa Rosaryo. Kung nakatulong sa inyo ang paliwanag na ito, i-like at i-share upang mas marami pang maliwanagan tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko. Hanggang sa muli at manatili tayong puspos ng Espiritu Santo, Pro Deo et Ecclesia.